Ikalima ng Agosto, taong 1917. Isinilang si Josefina Guerrero, isang Pilipinang espiya ng ikalawang digmaang pandaigdig na nagdala ng sakit na ketong sa kabuuan ng kanyang buhay hanggang sa matapos ang giyera, dahilan upang kilalanin pa siya bilang ang Leper Spy. Sinuri siya sa sakit na ito isang taon bago sakupin ang Pilipinas sa mga Hapones at dahil sa malawakang takot dito, inihiwalay siya sa kanyang pamilya. Nawalan pa lalo siya ng oportunidad na magamot ito ng tuluyan ng okupahan ng bansa ng mga Hapones na kanyang lubos na ikinalungkot. Ngunit pinagpasyahan niya na mamatay ng may dangal, kaya't ipinilit niyang sumali sa mga puwersang lumalaban kahit siya'y 24 na taong gulang lamang. Nagtrabaho siya bilang espiya sa mga ito na naghahatid ng mga importanteng impormasyon, armas at supply sa mga kapwa Pilipino, kabilang na din ng pagpapaalam ng galaw ng mga kalabang Hapones, kung saan tumulong pa ang kanyang ketong upang hindi siya hawakan ng mga sundalong Hapon dahil sa takot na mahawa ang mga ito. Ginamit ng mga puwersang Amerikano ang kanyang mapa upang magapi ang mga Hapones sa pantalan ng Maynila at ang isa pa sa kanyang mga kahanga-hangang gawa ang paglalakbay ng napakahabang distansya gamit ang bangka at paglalakad upang maibigay ang mapa ng mga mina sa mga Amerikano na tumulong upang maiwasan ng mga sundalo o mga bombang nakatanim sa lupa. Inalalayan din niya ang mga sugatan papunta sa ligtas na lugar sa laban ng Maynila habang iniiwasan ng bakbakan sa kanyang paligid. Sa katapusan ng digmaan, pinadala siya sa isang maduming leprosaryo na walang kuryente at tubig, kaya tumulong siya dito at sumulat pa tungkol sa kondisyon ng lugar na naging dahilan upang umabot ito sa dyaryo at ipinakumpuni sa gobyerno. Pinagsikapan din niya na makapasok sa Estados Unidos matapos malaman ng pag-unlad sa medisina para sa pagpapagamot ng ketong at kasabay pa nito ang pagpaparangal sa kanya dahil sa tulong niya sa digmaan at naipaskil pa siya sa Time Magazine. 9 na taon siyang ginamot para sa kanyang sakit na nagbigay daan upang ikampanya niya ang pag-alis sa mga pangamba na pumapalibot sa ketong. Kalaunan ay namuhay siya ng pribado malayo sa publiko at pumanaw sa edad na 79. Ngunit aalalahanin pa din siya sa pamamagitan ng kanyang talambuhay na isinulat ni Ben Montgomery.